So, good morning mga senior citizens, followers. Ah, natanggal ko na po yung ano, yung C R dito yun. Tagal bago pa nabakbak. Kahapon nga pala hindi rin nakakagawa ng half day po eh. Kasi nung bumi-, kumuha nitong ano, materialis kahapon, alas onse, tanghali. Nakakita ako ng kapatid ng kaibigan ko, may sinabi po sa akin, kung hindi po daw ako pupunta. Sabi ko, saan ako pupunta? Ba't di mo ba alam? Sabi sa akin, hindi. Medyo pumanaw na pala yung kumpare ko. Sabi, kailan pa? Eh, ililibing na po raw ngayon kahapon. Eh, alas onse na. Kaya pa nagmadali rin ako na ligo kahapon. Tsaka iniwanan ko muna itong ginagawa ko. Kaya nakipaglibing muna ako kahapon. Ito, ngayong umaga ko na ulit ginagawa ito. Hmm. Nano ko dito pwesto niyan eh. Dito yung isa, yung bago. Dito ko lalagay yan eh. Ito nga po yung bagong C R niyan eh. Ito to sa loob. Hmm. Ito yung bago kong kakabit eh. Ito. Ito pa yung bago kong kakabit ng C R. Hmm. Na pinalitan na yung uh, hirap. Titiyaga. Sisilsil pa ako rito kung saan ko patatakbuhin yun kung dito. Kuha ko ng linya. Yan, babalik kong C R. Eh, magagamit namin sa kabila yun. Pumuputi naman po pagka nada, ano, na bababa ng Dumix. Parang bago rin. Salamat po.